Aray ko, katapusan na yata nitong baterya ko, which is hindi naman nakapagtaka dahil five years na po itong ating baterya. Posible sira na po siya, poor condition po siya, o kaya naman po ipalitin na po siya. Pero nanghihinayang naman po ako at wala pa po akong budget ngayong araw na to. Kaya ang gagawin ko lamang po ay yung pinagbabawal na teknik. Pero bago ko po gawin yon ay tignan ko muna po baka may problema po itong aking charging system at hindi po niya nakakargaan itong ating baterya. Kaya po siya naglobat. Positive naman po at gumagana po itong ating charging system. Kung makikita nyo, tataas po po ito pag nirevolusyon po natin itong ating motor. Yan po, aabot po siya hanggang forty point two. Ibig sabihin po niyan ay binibigyan nyo po ng charge itong ating baterya. Hindi naman po ay titignan natin itong condition nitong ating baterya gamit po itong ating multimeter. Siya nga pala mga pare ko, kayang-kaya po ng ating baterya. Napaanda rin pa po yung ating mga ilaw at kahit na po itong ating busina. So tingnan nyo. Malakas pa po ito. Kaso nga lang ang problema ay hindi niya na po kayang paandarin itong ating electric start motor. So tingnan natin kung bakit ganun. At base po rito, yung kanyang voltahe ay nasa twelve point six pa. Mataas pa po yan dahil ito po yung tumutulak ng kuryente. Kaso yung tinutulak niya pong kuryente, which is ito po yung C C A o cold cranking ampere, ay nasa forty-one amps na lang po at uh, sobrang baba na po niyan. Kasi ang kailangan po natin dyan ay nasa eighty to one hundred twenty amps para mapaikot niya po mabuti yung ating electric start motor. Gagawin ko na muna po ay yung pinagbabawal na teknik at lalagyan po natin ng capacitor itong ating baterya. Ito, sikat na sikat na po ito <laughs> at five years ago na po eh may lumabas na po na video nito. At ngayon lang po natin siya itatry at titignan po natin kung effective po ba na tinudo po itong ating baterya at mapapaandar niya po itong ating electric start motor kung lalagyan po natin siya ng capacitor. At yung capacitor nga po pala na ilalagay natin ay fifty volts, four thousand seven hundred microfarad. So ito, lagyan muna po natin siya ng wiring. Sa ating wiring connection, kailangan po natin dalawang wire at pang-connect sa ating baterya. Ito, itong dalawang bilog po na to. Then, kailangan din po natin ng dalawang single tube at isang lighter. Dito naman po sa ating capacitor ay mayroon po itong polarity, positive at negative. So hindi po natin siya pwedeng pagbaliktarin. At sa negative naman, kung makikita nyo, meron po siyang dalawang guhit at ito po ang negative side niya. At sa kabila naman, yung plain lamang, ito po ang positive side niya. So unahin na po natin itong negative at lagyan po natin siya na black wire. So sa connection naman, pwede nyo po siyang hinangin as permanent or either naman na pwede nyo lang po siyang paikutin. Pero lagyan muna po natin siya ng sinkable tube pamproteksyon.
Siya nga pala mga pare ko, trivia lamang, itong capacitor ay para din po itong baterya na nag-i-stored ng kuryente. Pero hindi tulad ng sindami ng baterya dahil ang nagkakarga po ng baterya natin na kuryente ay nasa thousand times po ng capacity nito. So talaga naman pong napakalaki po ng storage ng ating baterya at hindi po natin pwedeng palitan ng capacitor itong ating baterya. So ito ay parang booster lamang. Kumbaga konting-konti lang din po sigurado ang naitutulong nitong ating capacitor. Pero tingnan po natin mamaya at baka mapaandar niya itong ating starting motor. So lagyan po natin siya ng single tube for safety. Then ito naman siya, yung red wire. Lagyan din po natin ng single tube at paikutin natin dito sa positive side niya. So ito mga pare ko, pwede na po natin ito ikabit sa ating baterya. Ito po, naikabit na po natin itong ating capacitor. Kung makikita nyo yung wiring connection niya, yung negative, eh, no, papunta po yan sa kulay black sa negative side po ng ating baterya. Then yung positive naman, eh, no, pula po yan, so sa positive side ng ating baterya. Then isisingit lang muna po natin dito to. Yan, at pwede po natin testingin, tingnan po natin. So wala pa po mga pare ko, eh. Kailangan po natin paandarin itong ating motor upang makapag-charge ng konti itong ating baterya at the same time itong ating capacitor. Safety first mga pare ko, eh, kung susuri naman po natin, eh, dito lang po siya nakalagay sa ating baterya. Pero pagkatapos po ng baterya, pagpasok po sa ating electrical system ng ating motor, eh, meron naman po tayong fuse. Eh, no? So ito po ay ten amps at ito po na po na po ang puputok at mapuputol po yung connection ng ating baterya at itong ating motor. So napaka-importante po na meron po tayong mga fuse. Itong ating motor, marami ano. So marami po yung fuse, kaya safe na safe po itong ating motor kung ano man mo mangyari dito sa ating baterya. Kasi po sa na-experience natin ay gumana po itong ating electric start noong nilagyan po natin ng capacitor. So tingnan niyo po. So okay, gumana po siya. So bakit po kaya gumana tong ating electric start? So nilagyan lang po natin siya ng capacitor ha. At tingnan ulit natin, i-test po natin yung kanyang battery. Base po rito ay tumaas po yung kanyang C C A at naging sixty-two amperes. So may tulong po pala tong ating capacitor. At tingnan natin kung ano po yung C C A, which is yung uh, cold cranking ampere ah. At ito po yung pinaka uh, kuryente nitong ating baterya. At uh, tingnan nyo yung voltahe, hindi naman po siya tumaas ano. So tanggalin natin yung capacitor at tingnan po natin kung ano mangyayari dito sa C C A. Ito, tinanggal po natin itong ating capacitor at tingnan po natin kung ano po yung C C A All cold cranking ampere itong ating baterya kung bababa po siya. Positive po <laughs> at nabawasan po yung ating C C A. Nasa forty-five amps na lang po. Ibig sabihin po niyan, kanina sixty-two po eh. Eh may tulong po talaga itong ating capacitor upang madagdagan yung ating C C A. Pero ang tanong po dito, hanggang saan po kaya? At pwede po natin matest yan. Ikabit po ulit natin itong ating capacitor at paandarin po natin itong ating motor. At tignan po natin kung hanggang saan tatagal po itong ating pag-start sa kanya. Kinabit ulit natin yung ating capacitor at tinanggal po natin itong ating spark plug. At tignan po natin kung hanggang saan tatagal itong ating baterya plus capacitor sa pagpapaikot o pagpapaandar itong ating electric start motor. So ito na. So yung mga pare ko eh, saglit lang talaga <laughs> at uh, wala na. So saglit lang po talaga yung tulong nitong ating capacitor dahil konting-konti lang po talaga yung charge nito at para lang po talaga itong booster. Kaya kung makikita nyo, ito po yung mga nilalagay sa mga motor ng uh, Jetmatic, sa motor ng uh, washing machine. So pang booster lang po yun, kumbaga sa initial na ikot ng ating motor. Then after na makaikot po itong motor niya, eh wala na po, wala na pong tulong itong capacitor. Nakita naman po natin na temporary lang po yung natutulong nitong ating capacitor sa ating baterya. Mga isa dalawang segundo lamang at hindi tumakbo itong ating motor, finish na. Kaya hindi ko po ito recommended sa mga fuel injected na motor, sa mga motor na walang kickstart. Ayan, so pass kayo dito mga pare ko. Pero kung inyong motor ay may kickstart, o kaya naman mga ganitong klase motor, hindi po masyado masira na motor, tulad po nito sa atin, ay pwede pwede po tayo maglagay nito kung gugustuhin po natin. Natatakot naman po kayo, baka po ito pumutok, baka po masira inyong motor, I do recommend na lang po na wag na lang po kayo magkabit nito sa inyong baterya. Kasi kasama po yan sa risk dahil hindi po yan nakadesign. Yan po ay modified, kaya hindi po yan garantisado na safe. So ayun mga pare ko, nakita nyo po yung performance nitong ating capacitor sa ating baterya. Medyo nagbibigay lang po ng konting boost, pero wag naman po tayo masyado mag-expect. Kasi hindi ko naman po masabi walang tulong. Base po sa ating test ay nadagdagan po ng fifteen amps yung ating C C A nung naglagay po tayo ng capacitor. Pero kulang na kulang pa rin po yon dahil ang kailangan po ng ating baterya na C C A ay nasa eighty to one hundred twenty amps para mapatakbo yan po na matino itong ating starting motor. Pero babase din po yan sa condition nitong baterya kung malakas pa po siya magkarga at kung mahina na po magkarga to at kahit may capacitor pa yan, ay useless na rin po itong ating capacitor dahil literal na po na hindi na po maganda yung kanyang C C A. For example, ito po, nasa thirty-four amps na lang po yung kanyang C C A, ay hindi na rin po natin mapapatakbo itong ating starting motor. For example, ito po, thirty-four oh. Ay mga pare ko, ganyan din po mangyari. So may capacitor pa yan ha. So nangyari ay useless na rin po kung maglalagay pa po kayo ng capacitor sa mahina na kumargang baterya. Kaya kung mahina na po inyong baterya, pwede po kayo maglagay ng capacitor, pero mas maganda po ay mag-ipon na po kayo ng pang-recondition o kaya naman po ay pagbili ng bago.
Dito lang po yung ating video at next time man po ay maghanap po tayo ng baterya na totally discharged at talaga naman po dead battery na, at tignan po natin kung ano po magagawa ng paglalagay ng capacitor dito. So kita-kits na po tayo sa part two nitong ating video.